Paano nga ba mabawasan ang kaba during your job interviews? Hello dear applicants, welcome to another series of Usapang Trabaho. Actually, nakapag-upload na po tayo about sa topic na ito, about sa mga tips kung paano mabawasan ang kaba na ating nararamdaman sa tuwing haharap tayo sa job interviews. Pero dahil patuloy po yung mga nagme-message at nagko-comment sa ating uh, videos, heto po at muli po nating pag-uusapan ang topic na ito. Para na rin po ma-remind yung ilan and then ma-educate naman po ang mga new viewers po natin. So kung handa ka na, let's dive into it. Totoo naman po na nakakakaba talaga sa tuwing haharap po tayo sa job interviews, pero may mga paraan para ma-manage ang ating anxiety at makapag-perform ng maayos. Narito ang mga tips para hindi kabahan sa job interviews or para mabawasan ang inyong kaba sa tuwing haharap tayo sa H R managers or sa mga job interviewers. Number one, maghanda ng mabuti. Okay, so research about the company. Alamin natin ang mission, visions, products and services, and of course, pwede yung latest news nila. Mas mainam po na handa kayo lalo na kapag hindi inaasahan ang mga biglaang tanong. Dahil isa sa mga dahilan kung bakit tayo kinakabahan ay dahil alam natin sa sarili natin na hindi tayo handa o kulang pa ang ating knowledge about the company na pinapasukan or ina-applyan natin. Pero once na handa ka na, for sure nakakalakas ng confidence yon. Isipin mo na lang na parang nasa exam ka. Hindi ba kapag hindi tayo nakapaghanda or hindi ka nakapag-review, kinakabahan tayo? Pero if nag-review ka bago ang exam, malakas ang loob natin kasi nakapaghanda tayo. Ganon din sa job interview. Number two, review the job description. I-match ang iyong skills and experiences sa hinahanap nila. Nararapat lang din na i-review natin ang job description ng company na ina-applyan natin kasi once na alam mo ito, magkakaroon ka ng idea kung ano ang mga possible questions nila. Dahil dito, again, mapaghahandaan mo. Nakasulat sa job posting nila ang mga skills, qualification, at experiences na hinahanap nila. So ang gawin mo, i-match mo lang. Tugma ba? Meron ba ang mga ito sa'yo? Related ba ang mga ito sa iyong taglay mismo? Okay? Kasi if wala ka ni isa or wala ni isa ang tugma sa mga hanap nila, maaaring kakabahan ka na dahil maaaring hindi yan para sa'yo. Number three, practice common interview questions. Halimbawa, tell something about yourself, what are your strengths and weaknesses. Pwede po nating i-review ang mga previous vlogs po natin about sa mga interview questions na ito. Okay, so ang gawin nyo lang po ay i-click ang aking playlist about sa usapang trabaho. Marami po dyan mga tips and examples. Next, mag-visualize ng success. Isipin na smooth at confident ang iyong interview.
Ang positive visualization ay nakakatulong para mabawasan ang iyong kaba. Ipikit mo ang iyong mga mata, pwede kang mag-imagine or i-visualize mo na nasa actual interview ka na, na nakaupo ka na mismo sa harap ng H R manager. Nakikita mo ang setup ng room mismo. I-visualize mo na tinatanong ka na ng mga tanong at nasasagot mo ito ng maayos based sa iyong pagre-review at pagpa-practice. Para kumbaga nasasanay ka na through visualization para maiset ang iyong isipan at katawan na kunwari ay nasa actual interview ka na versus doon sa papasok ka pa lang at bago pa lang ang lahat sa'yo. Mabibigla ka, hindi ka handa, kakabahan ka. So again, makakatulong po ang mag-visualize. Number three, mag-relax. Okay, so bago ang interview, deep breathing, huminga ng malalim para kumalma. Listen to music. Pakinggan ang paborito mong kanta para ma-relax. Ito ay habang naghihintay ka ng turn mo para ma-interview na. So instead of makipagchismisan about sa buhay ng iba, mas mainam na ikalma mo ang iyong sarili by listening to music or watching happy clips. Next, stretch or light exercise. Nakakatanggal ng tensyon. Pwede kang mag-C R muna, tumalon-talon ka, igalaw ang iyong mga kamay at mag-stretching para mabawasan ang tension. Number four, i-treat ang interview bilang conversation, hindi examination. Okay. Ang interview ay para makilala ka ng employer, hindi para sirain ka. Be professional pero be yourself. Kapag pinapasok ka na, isipin mo lang na isang kakilala or kaibigan ang taong mag-i-interview sa'yo. Pero be professional. Okay? Kasi if iisipin mo na sobrang taas ng interviewer mo, tendency ay kakabahan ka, matatakot ka. Okay, so huwag kang papadala sa itsura nila. Isipin mo lang na papasok ka para kilalanin ka lang. Okay, so number five, magdala ng notes kung kinakailangan. Okay lang na magdala ng small notes, yung bullet points, para sa mga key points na ayaw mong kalimutan dahil hindi lahat ng tao ay kayang mag-memorize. May mga key points, power words na pwede mong gamitin sa iyong answers. Okay, yung mga importante na madalas nakakalimutan mo, pwede mong dalhin para i-review. Number six, mag-outfit ng komportable pero professional. Okay, so isuot mo ang damit na komportable ka pero bagay sa company culture. Yung smart casual ba or formal and et cetera. Number seven, mag-focus sa present, hindi sa outcome. Huwag masyadong isipin ang resulta. What if I failed? Paano kung bumagsak ako sa interview?
Paano kung hindi ako makapasa? Instead, focus sa pagpapakita ng best mo. Kinakabahan tayo minsan kasi iniisip natin ang mga what if natin. Iniisip natin at ine-expect natin na pumasa. So para maiwasan yon, be yourself muna. Isipin muna ang kasalukuyan. Gawin ng maayos ang pagsagot, huwag muna isipin ang mga result. Okay, next, number eight. Tanggapin na normal ang kaba. Dahil kahit yung mga eksperyensadong professional na ay kinakabahan pa rin yung mga yan. Kaya normal lang ang kaba. Number nine, learn from every interview. Kung hindi man successful, itreat itong learning experience para sa next opportunity at next interviews po natin. Isipin mo kapag bumagsak ka o hindi ka nakapasa sa iyong job interviews ngayon, okay lang yan. Marami pang iba dyan. Okay, so mas galingan mo na lang sa susunod, bit-bit ang mga karanasan mo, ang mga knowledge mo, and mga ideas mo galing doon sa nauna mong interviews. Bonus tip, kung virtual interview, test your tech. Test mo muna yung microphone, camera, internet ahead of time. Dear applicants, kaya mo yan. Confidence comes from preparation. Tandaan po natin yan. Okay, so good luck sa inyong interviews. So again, i-remind ko lang po kung gusto nyo pong panoorin at i-review yung mga tips and mga answers sa mga job interviews, i-click nyo lamang po ang aking playlist na Usapang Trabaho. Dito po ay marami pong mga explanations, interview questions, and their answers. Makakatulong po yan para po sa mga gustong mag-practice sa pagsagot sa mga job interviews. Yun lamang po sa araw na ito. Again, my name is Dow. Thank you for watching.